Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaning nasa inyo atubangan karon, usa ni siya ka Romano Katoliko nga ni-embrace sa Islam. No, nag nagbalik Islam. Bro, unsay imong pangalan ug taga-asa ka?
Ako si Samuel Alito, gikan ko sa Pilipinas, sa Mindanao, sa probinsya sa Surigao del Sur.
Karon bro nga nag-Muslim na ka, unsa man imong gibati nga naa na ka sa Islam ug unsay nagbag-o sa imong kinabuhi?
Ah, nga akong gibati nga ako nahimo ng usa ka Muslim, usa ka Islam, dako na akong kalipay.
Mhm.
Di na ako matukib ang akong gibati tungod kay nahibaw-an ako sa Islam nga ang Islam diay usa ka relihiyon nga tinuod nga nagtuo nga aduna lamay usa ka Dios
Alhamdulillah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
nga atong gituohan, si Allah, ug uban usab kang Propeta Muhammad.
Masya Allah.
Allahu Akbar.
Salam. Bro, gibayar gibayaran ka nga nag-Muslim ka o wala?
Wala, wala ko nadawat bisag isa ka riyal.
Oh, tanawa kay ang ingon man gud nila bro nga gipangbay gipangbayaran daw niya ang nag-Muslim. So sila mismo ang nagpamatuod nga wala sila gibayaran. Ito ang kapatid natin no sa Manila nakatira. Bro, magpakilala ka sa iyong sarili.
Ah, ako nga pala si Alan Mendiola, ah, taga ano, taga Santa Mesa, Manila.
Masya Allah.
Oh, pero Surigao din ko.
Bro, paano mo natagpuan ang Islam?
Ah, dati siguro masasabi ko, yun ang unang-unang hit ko pag pagdating ng ano, hindi ko kilala kasi ang Islam kung anong Islam.
Masya Allah.
Ang pagkakaalam ko lang Muslim.
Mm.
Pero sa Pilipinas pa lang, ang pagkakilala ko sa Muslim ay hindi ganito.
Uh,
Iba, iba pagdating ko dito. Dito ko nakilala kung ano talaga ang tunay na Muslim o Saudi Arabia.
dito sa Saudi Arabia. Uh.
At dito ko natagpuan ang tunay at kaisa-isang relihiyon na, na, uh, pinagkaloob ng Allah sa tao.
Allahu Akbar. Bro, ikaw ba ay binayaran nung pumasok ka sa Islam?
Ni kahit isang riyal, kahit isang biskwit na binigay sa akin upang ako'y magsyahada, upang magbalik sa Islam, ay hindi hindi ginawa sa akin. Wala akong natanggap kahit anuman. Ang tinanggap ko, ang katotohanan kung ano ang tunay na relihiyon.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Masya Allah. So maraming salamat sa inyo bro.
Allah.
Naway pagpalaan kayo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala at ang inyong mga pamilya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam. Salam.
Masya Allah.